Hello po mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito pag-uusapan po natin kung bakit natatalo ang manggagamot. Ano po? So, uh, tatlong ano po yan, uh, basic na rules kung bakit. Pero bago mo po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Siyempre po, ano, at uh, hello, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi <laughs> mga kaantingero-antingera ko dyan. Sorry po, ano, medyo uh, uh, na ano ako dyan. Nandito po ako sa labas. Um, maganda po ang panahon. So, ito, dito, sabi ko dito ako magawa ng uh, ano natin, uh, topic natin. So, ang unang-una pong ano, tatalakayan natin ay kapag ang manggagamot po natatalo, bakit ano ang cause noon? Ano po? So, unang-una po, dahil sa ang manggagamot ay talo ng ano, ng uh, may gawa. Ano po? So, syempre, yan po ang niro-roll out po lagi, ano. Ibig sabihin, right away, on, mas malakas yung isa. Mas malakas yung kalaban, kaya natalo yung manggagamot. Ano po? Ang, pang ang pangalawa po, ito ay medyo bibigyan natin ng attention kasi ito po, ang manggagamot po, may panahon po na invincible sila, ano? Pag sinasabi po na ano na malakas. Kaya nga nanggagamot kasi syempre malakas ano. Pero po, minsan, may ginagawa po ang manggagamot na siya rin mismo ang makakadisgrasya sa sarili niya. So, hindi po nangangahulugan na yung kalaban ang may gawa sa kanya. Posible po, ang dahilan eh, yung manggagamot, nakalimutan magdasal ano po dahil nagkaroon siya ng sakit, na sarili niyang sakit. Halimbawa, alam mo naman po tayo, tao tayo ano. Kailangan natin na alalahanin na tayo ay tao. Karamihan po merong ano, yung uh, may tato, tinatato nila. Karamihan nilulunok. Uh, karamihan po uh, nagpapatinim ano ng uh, mga agimat sa katawan. Ito po ang ano, ito ang uh, ang posible po na karamihan pong anting-anting na inilalagay sa katawan, karamihan po noon ay may iron. Halimbawa, lalong-lalo na po yung tinatawag na ano, yung liklay, ano po. Ang liklay na yan po, may iron content po yon. Ang iron po, yung ano, iron, tinatakla or kinakalawang. So, Nagkakaroon po yan ng problema sa katawan natin. Imagine na lang po natin kapag tayo ay natinik ng ano-ano, ng uh, pako. Tapos hindi tayo na anuhan ng anti-tetanus, ano po. So, yun, isa po yun na ano na na ano na malaking dahilan kung bakit um, natatalo ang manggagamot. Kasi hindi naman po sinasabi na yung kalaban mismo talagang malakas. Nagkataon lang po na yung manggagamot na yon, yung nilagay niya sa katawan at tinanim niya, hindi po lahat ano, kasi hindi ko naman sinasabi na ang lahat ng manggagamot nagtatanim ng ano sa katawan. Ano po? Kasi meron pong nagtatanim, merong uh, ano, ayaw, dala-dala lang sa katawan. Kaya, pero po yung ano, yung may tanim, yun po delikado po yun. Kasi ang ano po na yan, ang uh, bato na yan, posible po na may ano yan, may toxic na dala. Kasi ayon po sa ano, kaya tinatawag na ano yung um, leklay or ano, lalong-lalo na yung sinasabing ano po ano, yung um, yung mga mutya-mutya ano po. Karamihan po ng bato may ano, may iron. So kapag ano naman po, kapag yung uh, quartz naman, may ano rin po yan, yung uh, dust niya, yung particles po niya, nagkakaroon din po ng problema yan sa katawan ng tao. Kaya po, wag na wag po na maglalagay ng ano, ng uh, mga mutya-mutya na yan sa bibig. Ano po, kasi minsan yan din po ang makakadiskwedyo sa atin. Hindi po, alalahanin po natin na karamihan po ng mga paniniwala natin, primitive pa. Ano po, um, yung ano pa po, yung mga sinauna pa, wala pang ginagawang pagsisiyasat na gawa ng science. Ano po. So ito pong mga batong ito na mga ginagawa ng mga mutya, ito po ay dumadaan na sa mga science. Kaya importante po na bago natin gawin, doon po sa mga baguhan, ano po, mga baguhan, ito po ay para sa mga baguhan. Bago po kayo magtanim sa katawan ninyo ng kung ano man, please, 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 please po, magawa po kayo ng research. Magtanong po kayo doon sa mga ano, sa mga professional po talaga na nakakaalam ng tungkol sa mga bato na yan. Pero kung ano, mag-research po kayo, mag-research kayo, available naman po sa atin ang ano na, ang uh, Ang knowledge po, kaya na natin magbasa ng kung ano pa man kasi available na po sa atin. So, wag po tayong maniniwala dahil sa sabi lang ng isang tao or dalawang tao dahil sa paniniwala ng panahon. Ano po? Kailangan po na tayo ay matuto rin ng ating bagong ano na po ngayon kasi kailangan po natin kung anong i-ano natin, kung anong uh, ilalagay natin sa katawan, dapat po alam natin yon. So, ang pangatlo po, ano? Ang pangatlo po ay ang tinatawag na tato. Ano po? So, ito po, ang pagpapatato po ng mga ano, ng mga agimat, ano po, ng mga dasal sa katawan. Yan po ay para sa mga ano, yan uh, sa malalakas, ano po, ginagawa nila yan. So, pero po pag time na po ng ano na, nagkaroon sila ng sakit, na ano po, yung mismo, hindi na nila madasalan, yung mismong dasal po na yun, yung mismong agimat na yun, yun po ang kakain sa kanila. Unti-unti po hanggang sa yun na ang mag, ano sa kanila, magbawi. So, ang pagpapatato po ay medyo, ano po, um, yun po sinasabi ko, doon po yun sa mga malalakas ang loob at kapag ano po po tayo, bata pa, uh, malakas pa, kayang pa, kayang kaya pa natin na magdasal. Ano, maganda po yun kasi dala-dala natin lahat, ano, um, hindi na natin kailangan pa kung ano man na bitbit sa katawan kasi naandyan na sa katawan natin. So, naka, ano, nakadikit na. Um, ang kalaban lang nga po nito ay ang sarili din naman natin kapag hindi na natin ito nadasalan. So malaki po itong ano um, advantage and malaking disadvantage po. So ito po ang bagay na dapat malaman ng mga ano bago or gustong matuto ng mga pumasok sa ano sa larangan ng ano ng mga anting-anting po, ano, kasi marami po ang dapat maintindihan, hindi lang po sa pag uh, oh nakatanggap ako, ito na, dasalan ko na, tapos na, hindi po. Marami po ang kailangan. Ang bawat po na makausap ninyo, ang bawat uh, manggagamot, antingero, antingera na ano po ninyo, maka-interact po ninyo, ano, yun po mga sasabihin nila, kailangan din po na ano, uh, pakinggan po ninyo yung mga, ano, yung mga magbibigay sa inyo ng kagandahan, take it. Kung sa pa, ano naman po ninyo, hindi magbibigay sa inyo ng kagandahan, kasi syempre po, ano naman kayo, yung matalino naman po kayo, ano, yung uh, aware naman po kayo sa ano. So, kung yung hindi po ikakaganda, wag na po ninyong entertainin. Pero yung ano po, ikakaganda, yun lang po, um, nasa sa inyo po ang mga, ano, ang mga dapat gawin. Ang sa akin po ay gus, i, in, inilaladlad ko lamang po sa inyo ang mga posible na pwedeng mangyari kapag yan ang pinasok ninyo at kung ano man ang mga posible na nangyayari pagdating sa panahon na hindi na kayang dasalan. Ano po? So, uh, anyway po, um, sana uh, nasa mabuti kayong kalagayan at uh, sana maraming swerte ang dumating sa inyo. Shout out po sa mga bago kong subscriber at sa mga um, dati na. At uh, sana marami pong swerte ang dumating sa ating lahat. Bye po!